Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagkaroon nga na po ng kaguluhan sa Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Rajon Rondo. Makalipas lamang nga po mga katrops ang ilang araw mula nang ma-eliminate ang Phoenix Suns sa playoffs matapos silang talunin ng Minnesota Timberwolves sa first round, ay ibinulgar na nga po ng isang N B A insider na nagkaroon nga na po ng sagutan ang kanilang mga players sa loob ng kanilang locker room. At bagamat man nga po hindi pinangalanan kung sino-sinong mga manlalaro ang nakasama sa nangyaring kaguluhan na ito sa kanilang team, ay isa rin naman nga po itong senyales na hindi na nga po maganda ang chemistry ng kanilang lineup. Bukod na rin nga po dyan ay sobra rin naman nga po itong makakaapekto sa relasyon ng Big Three ng Phoenix Suns na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. Hindi na rin naman nga na po nagkakasundo ngayon ang coaching staff ng Suns at ang kanilang front office since gusto nga na po sana ni Coach Frank Vogel na magkaroon ng legit na point guard na maglilid sa kanilang team. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga po ito sinunod ng kanilang kupunan. Kaya malinaw nga po na dinedisrespect ng Suns ang kanilang mga coaches. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Rajon Rondo. Simula nga po mga katrops nang malaglag ang Lakers sa playoffs at magdelikado ang posisyon ni Coach Darvin Ham sa kanilang team, ay napabilang na nga po si Rajon Rondo sa listahan ng mga posible nga po nilang kunin bilang kanilang bagong head coach sa darating na season. Sa katunayan, siya na nga po ang favorite na papalit kay Coach Darvin Ham sa pagkakaroon nga po nito ng odds na plus two hundred. Nasusundan na rin naman nga po na J J Redick na nakakuha ng plus six hundred at si Phil Handy na nakasungkit naman ng plus six hundred fifty. Kaya malaki na nga po talaga ang tsansa na Rajon Rondo na siya maging bagong head coach ng Lakers, lalo pat base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, susubukan nga na po ng kanilang team na interviewin ito once natanggalin na nga po nila si Darvin Ham sa kanilang kupunan. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, simula nga po nang magretiro si Rajon Rondo ay balak na nga po nito na pasukin ang profesyon ng pagiging basketball coach na sinang-ayunan na rin naman nga po ng kanyang mga dating teammates na sina Anthony Davis at LeBron James. Yes, napakataas na rin naman nga po ng basketball I Q nito kaya sigurado nga po na babagay siya na maging head coach ng isang kupunan. Alam na alam na rin naman nga po nito kung paano gumawa ng iba't ibang play since naglaro nga po ito bilang point guard sa kanyang buong karera sa N B A, kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit maging ang kanilang mga fans ay gustong kunin si Rondo ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.